Hi mga ka-J J! Nagbabalik na talaga ang ating mga galunggong for today's video. Kaya kami ngayong umaga ay napaka-busy at kailangan naming mag-harvest ng maraming yelo. Dahil kapag ganitong panahon talaga ay mabenta talaga yung yelo namin dahil maraming isda at maraming gagamit ng yelo. Nung kunti pa lang talaga yung freezer namin ay mabilis kaming maubusan, pero ngayon hindi na po kami basta-basta nauubusan ng ice. At kaya na talaga naming mag-produce ng maramihang orders. After ko tumulong mag-harvest ng mga ice ay diretso agad ako dito sa fishport. Akala ko nga nang una ay na-late na ako kasi may mga dumating na nabangka. Tapos yung iba ay nagpapaking na sila ng mga isda papunta doon sa malalayong lugar. Kaya akala ko talaga wala na naman akong maabutan at yung mga manigpacking na lang ang maabutan ko. Mabait talaga sa akin yung panahon at tadhana dahil saktong-sakto talaga na may dalawang bangka pa na paparating. Nakakatuwa nga dahil malayo pa lang ay kumakaway na sila at nakangiti na. Kaya tuwang-tuwa din talaga ako na mag-video sa kanila araw-araw kasi nakangiti sila at sobrang napakasaya nilang tingnan. Nung nag-uumpisa pa lang ako sa pagbavlogging, hiyang-hiya talaga ako mag-video sa kanila, tinatago ko yung camera ko. Pero ngayon nilalabas ko na at ngayon nakikita ko talaga silang nakangiti at kumakaway pa sa mga video ko. Paano ba naman na hindi nila ako makikilala? Eh, araw-araw ako nandito at araw-araw din talaga ako nagvi-video. Noong una, sobrang nahihiya din ako sa kanila pero ngayon unti-unti na rin kumakapal yung mukha ko sa ngalan ng vlogging. Lagi ko ang sinasabi sa inyo, kapag tag-isda dito at tagalunggong na, normal na eksena lang yung ganito. May mga bangkang dumating na maraming huli at may mga bangka na katamtaman at konti lang yung huli. Pero at least mas maraming isda ngayong araw kumpara nitong nakaraang mga araw. Pero in fairness ha, magagandang klase yung huli nilang galunggong ngayon at malalaki. Tapos nakakalaway din tignan yung alumahan ubo raw dahil ang lalaki din at sobrang ampi-fresh. Kitang-kita niyo yung mga mata, sobrang ang linaw. Yung ibang bayan talaga dito sa Palawan ay dito umaangkat ng isda dito sa aming lugar sa Quezon, Palawan. Lalo na kapag ganitong tagalunggong at tag-isda talaga. At syempre, lagi ko rin pong sinasabi sa inyo na ang price ng isda dito ay weather-weather lang din. Nakadepende sa panahon at sa dami din ng huli. Pero kadalasan kapag maraming silang huling isda dito ay bumababa din yung price ng isda dito sa amin. Pero depende pa rin po sa demand. Maliit lang tong bayan namin pero hindi to magpapakabog sa mga seafoods at isda. At yun yung isa sa nakaka-proud dito sa amin.